I F M News.
Samantala, nakapag-uwi hindi lamang ng isa kundi dalawang parangal ang Public Employment and Service Office San Manuel sa katatapos na twenty twenty-four Year-End Performance Assessment. Naganap ang aktibidad noong ika-anim hanggang ikapito ng Pebrero sa Java Hotel, Laoag, Ilocos Norte, kung saan dalawa sa tatlong major awards ang natanggap ng PESO San Manuel, kabilang narito ang pagiging top performer in the implementation of Career Development Support Program sa rehiyon sa ilalim ng fourth to sixth Class Municipality Category at top performer in the referral and placement in the region under the fourth to sixth Class Municipality Category. Maliban dito, nakatanggap din ng certificate ang PESO San Manuel dahil sa tagumpay na implementasyon ng DOLE Integrated Livelihood Program o tulong pangkabuhayan para sa ating displaced disadvantaged workers at Government Internship Program. Ang mga parangal at pagkilalang ito ay bunga ng maayos na pagbibigay ng serbisyo ng ahensya sa mga residente ng nabanggit na bayan.
I F M News.